Magandang araw sa ating lahat o magandang araw sa ating lahat. Amen. Nandito pala tayo sa area ng C5 EXTENTION, mga palangga. No, halos likod na ng airport to, mga palangga. Yan po yung tunnel pag nanggagaling ka ng Taguig area, lalabas ka dyan, no? Taguig service area, lalabas ka dyan papuntang Moonwalk. Pwede ka nang dumire-diretso, mga palangga. Pag pupunta ka ng Las Piñas, pwede ka na rin dyan, dyan, Bacoor, pwede ka na rin dyan dumiretso, mga palangga, no? At dahil dito ako naabutan ng gutom kasi sa likod lang din, naghatid na tayo ng pasahero, galing Taguig papunta diyan sa may likod dito, napakalawak, malaking ano yan, eh, ang tawag doon, subdivision, mga palangga. At dahil gutom na, ayan, pili-pili muna ako ng pares dito, mga palangga, yung titirahin natin. Hindi na talaga kaya kasi pagbabalik pa ako sa Taguig, doon kakain, hindi na kaya, mga palangga. Doon kasi ako madalas kumakain. First time kong nakakain dito. At syempre, may mga nakasabayan tayong kumakain rin. Subukan kong tikman yung kanilang pares kung perfect ba ang kanilang mga lasa. Di ba? Kasi sa lasa tayo, pagka nakitaan natin na masarap, eh, siyempre, pag nandun tayo na pwesto o doon tayo malapit, pag naabutan na naman tayo ng gutom, babalik-balik tayo o bubalik tayo kung saan tayo nakabili o nakakain o nakatry na ng pagkain, mga palangga. Kaning porma ha, nihapit ko diri o napadaan talaga ako dito kasi nga naamoy ko tuloy. Babaybay na sana ako, babalik na sana ako dun sa Taguig. Ang kaso, naamoy ko yung amoy ng karneng baka, no? Dahil sa ang pares, eh, karneng baka yan, mga palangga, madalas, no? So, dahil naamoy ko, susubukan ko to, mga palangga. Ayan po yung kanin nila. Dito ako sa labas, tayo lang ako kasi sa loob medyo mainit. So, ayan po yung napili natin, mga palangga. Wala na pala silang pares, balat ng baka, no? Sa halagang 60 with rice na po yan. Yan, subukan natin. Yan. Unang kagat ko dito, mga palangga, masasabi ko lang, masarap din. Yung timpla nila masarap naman. Ayos yung timpla nila. Yung lapot ng kanilang sabaw, hindi masyado, tama lang. Oh, yan ang gusto ko kasi pagka hindi gaano malapot. Ayaw ko yung sobrang lapot kasi puro cornstarch lang yung nahihigop natin doon, mga palangga. Ang maganda talaga sa pares, kung pwede lang, no? Yung talagang sabaw na sabaw, hindi yung kargado ng cornstarch, mga palangga. Kasi nagpapalapot dyan, cornstarch lang, mga palangga, no? So yan, kain na tayo ng kain dahil sa, yun nga, sobrang gutom. Gutom na kaayo ba? <laughs> Ya, lingi-lingi pod ta kay ay kumpiyansa ba? <laughs> Unsa man pag naa na mo diri sa Manila, way kumpiyansa, wa tay kumpiyansa sa Mindanao, diri kumpiyansa na ta diri. <laughs> Tirada lagi banatan ko na ako dire. Nya may extra rice pa gyud ko diha, mga palangga. Kumuha pa ako ng extra rice kasi talagang nabitin ako sa isang ano, kanin dyan na order, mga palangga, yung kinakain ko. Nabitin ako dyan. So, umorder pa ako ng pangalawa dyan bago ko pinatay ang aking video. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. <laughs> Way lami.